Ano sira, sir?
Naubos po yung gas.
Ah, gas? Eto, may gas ako rito, isalin mo. Malayo pa gasolinahan dito eh.
Bayaran na lang.
Dito mo sa likod. Tapat mo rito. Oh. Hawakan mo rito, sir. Oh. Ayan. Abante mong konti. Yan. Okay na yan.
Ayan, kuya. Ah, okay na po yan.
Ah, dagdagan mo kasi magtutulak ka ulit eh. Mabibitin. Dagdagan mo. Kasi magtutulak ka ulit eh.
Dami na po yan, kuya.
Saan ba kayo papunta?
Po, sa palengke po, sa Taytay po.
Palengke.
Opo.
Ay, dagdagan mo pa kasi kakapusin eh.
Kuya, okay na to, kuya.
Okay na yan?
Opo, okay.
Ah, pataas ako ng hose kasi may naiwan na gas dun sa loob ng hose eh. Yan, itaas mo yung hose tapos pindutin mo kasi may naiwan na gas sa loob.
Galing naman eh. Bayaran na lang po namin yung gas, kuya.
Ha?
Bayaran na lang po namin.
Ay, hindi ako naniningil, sir. Okay na yun. Ang mahalaga, makarating kayo sa pupuntahan nyo. I-testing mo muna, sir, para sure tayo na okay na.
Okay na po.
Okay na? O, ayan, makakarating na kayo niyan.
Opo, thank you po. Salamat po. Salamat po, kuya.
Ah, wala ka naman po, ma'am. Wala ka naman.
Saan po kayo umuwi, sir?
Ay, Binangonan.
Ah, Binangonan pa po.
Eh, papunta kasi ako ng ano, ng Pasig. Nakita ko kayo nagtutulak eh.
Ah, thank you po. Ano, medyo malayo nga daw po yung ano, yung pag-asa pa sa halos kanto pa daw po.
Oo, malayo pa yung gasolinahan eh. Kaya umikot ako. Kasi malayo yung lalakarin nyo eh.
Po, thank you, kuya. Ingat po.
Ah, sige po, wala nga naman.
Thank you po. Thank you po.
Wala nga naman po, sir. Wala nga naman po, ma'am.
Ingat po kayo, kuya. Thank you po.
Ah, wala nga naman po.